Magandang hapon po, mga kalaki. Alas 5 na po ng hapon ngayon pong August 11. Nako, ang bilis ng panahon. August 11 na po, mga kalaki. Pumasok na po ang pangalawang linggo ng ating Augusto. Ang tanong ko, mga kalaki, sinuwerte ka na ba sa mga lucky numbers mo? Kung hindi, tutok na po rito. Dito na po kayo sumubaybay sa amin dahil dito po bago po lagi ang mga lucky numbers at nakakapagpanalo tayo araw-araw. Nakapost po yan sa Facebook natin, okay? At sa ating mga lucky followers dyan na nakatutok na ngayong alas 5 ng hapon ng August 11, sa mga walang ginagawa dyan, sa pauwi pa lang dyan, buksan nyo na ang cellphone nyo, manood na po kayo ng mga numero natin. Ang lucky numbers po namin, inaalagaan po to ng 3 days bago natin bitawan at palitan. At sa ating mga lucky numbers na mga ibinibigay po, pwede po ito sa STL, 2D Lotto, National, Weteng, Lotto Pilipinas, at Lotto Abroad, pwede po ang aming mga numero. Kaya kung ready ka na, aba ready na rin po ako magbigay ng mga lucky numbers, mga kalaki, ha. Kunin mo na ang mga listahan at ibibigay ko na ating mga numero. At habang wala pa pong bumibili ngayong alas 5 ng hapon, ito po, isi-share ko na sa inyo ang magagandang sumada ng mga lucky numbers. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay, pero bago yan syempre, mga kalaki, bago ako magbigay ng mga lucky numbers ay iinom muna ako ng tubig. Inom muna tayong tubig, mga kalaki. Yan. At syempre po, mga kalaki, ibibigay po natin ngayon ay tatlo pong 2 digit, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit at dalawang 6 digit lucky numbers ang ibibigay po natin para sa ating lahat. Kaya mga kalaki, kung nakatutok ka na, ito na po ang magagandang numero. Umpisahan po natin sa 2-digit lucky numbers. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 8 at number 21. At ito po ang pangalawa, number 15 at number 9. At ito po ang pangatlo, number 6 at number 25. Ayan po, mga kalaki, ang 2-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 187. At ito po ang pangalawa, number 290. At ito po ang pangatlo, mga kalaki, number 335. Ayan po, nabigay ko na po ang 2-digit at 3-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers. Kaya ito na, ang 4-digit lucky numbers mo ay number 1526. At ang pangalawa po ay number 6387. At ang pangatlo po, number 2401. Ayan po mga kalaki, kompleto po ang 2-digit at 3-digit at 4-digit lucky numbers. Takbo po sa mga suki nyong outlet mamaya at pwede niyo po i-rumble kung gusto niyo ha, para mabaligtad man ang numero, panalo pa rin po tayo. At bago ko po ibigay ang 5-digit at 6-digit lucky numbers, nako dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan. Kinukuha po ang picture namin ni Lola Carmen, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayong nasasalihan sa private consultation, nako, hindi po kami yan, mga fake account lahat yan. Dapat nakakausap niyo muna ako sa video call yung malinaw ha, bago kayo sumali. Matanda na po tayo para magpaloko sa mga yan. Ito po ang legit na account natin. Hanapin niyo po ako sa Facebook, Arnold Parunquin na may blue check na merong 480,000 plus followers. At meron din po tayong ginagamit ngayon. Ito po, Red Parunquin na merong 500,000 plus followers na po ang ating mga followers. Maraming salamat po. At meron din po tayong Aris Gatchalian at Red Arnold Santos sa Facebook. Meron din po tayong YouTube, Red Parunquin na merong 18,000 plus followers. At meron din po tayong TikTok, Red Parunquin na merong 449,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo pa'y comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po. Padadala ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po ang mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ng may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad National at Jueteng pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito ka swerte, hindi to kapalarin mga kalaki. Kaya sali na po sa amin sa private consultation. Araw-araw po may mga nananalo rito at nakapost po yan sa Facebook namin. Baka nandito ang swerte mo, sali na po mga kalaki. At sa mga sasali po, bibigyan ko po kayo ng discount para member po kayo sa akin ng 3 months ng August, September at October. Ayan, 3 buwan po tayo magsasama mga kalaki ha. Kaya tutok na. Ito na po muli ang ating mga numero. Kunin nyo na po ang mga listahan nyo. Ito na po ang 5-digit at 6-digit lucky numbers. Ilista mo na agad mga kalaki. Ang 5-digit lucky numbers mo ay number 21, number 30, number 18, number 34, at number 7. At ito po ang pangalawang 5-digit lucky numbers mga kalaki. Kunin mo na agad-agad. Number 19, number 24, number 6, number 33, at number 37. Ayan po ang 5-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang 6-digit lucky numbers. Ang 6-digit lucky numbers po namin, pwede po rito ang 642, 645, 649, 655, at 658 6-digit lucky numbers mga kalaki. Kaya ito na po ang ating 6-digit lucky numbers. Kunin mo na mga listahan mo, Pilipinas at abroad. Pwede po ito mga kalaki. Kunin mo na agad-agad. Number Number 31, number 24, number 28, number 12, number 9, at number 36. At ito po ang pangalawang 6-digit lucky numbers. Number 23, number 37, number 38, number 40, number 14, at number 5. Oh, number 14. Yan po yung mga legit na mga lucky numbers, mga kalaki, na pwede niyo pong ilaban sa loob po ng 3 days bago niyo po bitawan at palitan. At bago po, mga kalaki ha, ito po ang paborito ng lahat. Nako, ito na po ang paborito ng lahat. Ang shout out time. Shout out po tayo sa Family De Vera. Family De Vera po, mga kalaki, dyan po sa may Santo. Okay, dyan po sa may Villasis, Pangasinan. Uy, ang tagal kong hindi nabati mga taga Villasis. Shout out po, mga kalaki, sa Villasis, Pangasinan, Family De Vera. Humihingi po sila ng 2 digit lucky numbers. Padadalan ko po agad-agad kayo. At para po sa ating mga vendors po, mga kalaki, dyan naman po sa may San Manuel, Tarlac. Hello po sa mga taga San Manuel, Tarlac sa public market dyan, sa mga nagtitinda po dyan ng mga gulay, isda at prutas. Hello sa inyo. Maraming salamat po kila Nanay Girly at sa kanyang mga tropa dyan na mga tindera. Hello po sa inyo. Okay. At syempre po, pag-aaralan ko lang po yung mga lucky numbers na hinihingi nila na 2 digit at 6 digit lucky numbers. Padadala ko po sa inyo agad. Sa mga gusto po magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na. May libreng lucky numbers ka pa. Kaya good luck, mga kalaki, mananalo tayo. Claim it. O ano pa hinihintay mo ha? Ngayon pong last draw, baka ikaw na ang susunod nating winners. Gusto ko, isa ka sa mapalad nating mapanalo bago matapos ang Agosto. Good luck!